Good morning mga boss. Welcome back sa ating channel, Tilaok Pinas. Today is August twenty-one, twenty twenty-five, araw ng Huwebes. Uh, wala pong pasok ngayon. Uh, Ninoy Aquino Day, it's holiday. So, naisipan kong gumawa ng short content no, for, for updating lang dito sa ating uh, manukan sa rooftop. At uh, time check, it's already nine A M At katatapos lang natin maglinis ng ating uh, manukan. At katatapos lang din natin magpatuka. Bali sa episode na to, mag-update lang tayo.
Daddy, doon ako kula dati.
Oh, sige, doon ka na. Check mo ha, pag sarado pa, bumalik ka dito ha.
Oo. Ay, opo.
So, yun po, no, sa episode na to, mag-update lang tayo ng ating mga alaga. At syempre, uh, ipapakilala ko sa inyo ang ating bagong uh, puwersa dito sa ating manukan na si Sweater Boston. Uh, mamaya, uh, i-update ko kayo dyan sa bagong per, uh, dagdag puwersa dito sa ating manukan. At syempre, umpisa na natin dito sa ating mga sisiw. Mga sisiw ni Bay. Ayan. Bale, ano ba to? August, ano to eh? August nine, uh, magto two weeks na yata sila ngayon. Uh, bali, ang natira na lang sa ating mga sisiw ay limang piraso na lang dahil uh, meron tayong uh, nawala na dalawang sisiw. At yung isa ay baliko yung <laughs> paa. Ayan. <laughs> So, ayan, magto two weeks na yung mga yan. At okay naman, no, mga healthy naman sila. At hindi, hindi pa natin makita, no, kung ilan yung lalaki dito. Ayan, uh, ayan, ayan sila, mga healthy healthy. So, ayan, no, uh, dahil magto two weeks na sila, uh, nilipat ko na sila dito sa rooftop, no. Noong mga one week old pa lang, andun sila sa kwarto at pinapailawan natin. At ngayon hindi na, para masanay na sila. At syempre, ayan, si Sweater Boston, yung bago nating alaga. Uh, mamaya, uh, i-update ko kayo kung kanino nang galing to at kung paano yan napunta dito sa ating manukan at kung anong bloodline yan at kung saan galing na farm. Syempre, yung ating mga Boston, ayan, ang lalaki na at paganda ng paganda. Oh, di ba? Parang lumaki rin sa farm. Ayan, oh. Check natin. Ayan, angat kong konti. Oh. Ayan.
So yun, no, paganda ng paganda na tong isang to. O, di ba? Kamukha rin nung binisita natin doon sa Rolling Hills Game Farm yung mga Boston nila doon. Medyo light lang yung mga kulay nito, no? Yung nando kasi uh, mga dark. So ayan, yung isa ito, uh, nag-iitlog na uli kaso tumigil uli ngayon. At uh, hindi, hindi muna natin pepwersahin. Maghihintay tayo na uh, mag-itlog sila ng tuloy-tuloy bago natin uli palahian doon sa ating uh, broodcock na galing kay paring Chocruz, no? Tapos uh, update kay Gon. Uh, ganun pa rin, payat. Uh, palabasin nga natin. Ayan. Ayan si Gon. January, February, March, April, May, June, July, August. Ah, seven months siya no August five. Ayan. Hindi pa natin muna masyadong ginagalaw ulit ito, no? At pinapataba pa natin bago natin turuan na sa mga sa mga alam nyo na, sa mga sayawan, no? At syempre, tetestingin din natin yan kahit dun sa mga maliit na maliitang exam lang. Ayun. Tapos si Big Mama, dito pa rin. Uh, wala siyang itlog. Kahapon nakaharvest ako ng tatlo, pang agahan. At pang yung iba, yung ibang naipin, naipon ko, ginawa kong egg sandwich. Ayan. <laughs> Si Kwek Kwek, kinulong ko muna at sobrang kulit. Uh, pag-alagala lang yan dito. Kinulong ko muna para malinis rin tong ating manukan, ano. Nagkakalat siya dito eh. Kasi ito na ang update sa ating uh, broodcock. Ayan. Ayan, naglulugon pa rin siya, no? Pero malapit na to, patapos na rin. Tapos yung huling palahi natin dun kay Pike Sweater, ito, ayan. Uh, hinayaan ko na lang muna dito nga uh, naka free range lang siya, no? Ayan. So, ayun, uh, yun lang yung update dito sa ating uh, sa ating munting manukan, no? At syempre, ito yung tatlong alas natin para sa ating uh, mga bagong palahi. At ngayon, uh, kikwento ko lang sa inyo kung paano napunta do dito itong sweater Boston natin na bagong uh, bagong dagdag dito sa ating manukan. Ayan si Gon, tinutukan niya yung mga patukan, uh, nasisiw natin na naka free range lang. Medyo lumalapad na rin yung ano mo, no, yung balikat mo. Ayan.
Po mga boss, no, uh, ito na yung dagdag puwersa dito sa ating manukan, which is yung ating bagong sweater Boston. At uh, baby pullet siya, no. So sa tingin ko mga nasa four months old lang to, three to four months old. Ayan. Ayan yung paa niya. Ayan. So medyo payat pa siya, no. Uh, actually nung dumating dito, nung dumating to dito medyo nangihina pa at uh, kwinarantin ko muna para kung sakaling meron siyang sakit na daladala, no, hindi mahawa yung ibang manok natin. At ngayon uh, okay naman siya. Ayan, malakas na kumain. Tapos uh, meron siyang marking dito sa left nose niya. Ayan, ah. Ayan yung marking niya. So yun po, no, uh, kung paano to napunta dito, uh, kwento ko lang sa inyo. Uh, kung matatandaan nyo, uh, sa mga last video natin, meron tayong subscriber na si Mister Ron, no? Uh, yung uh, solid followers natin from Montreal, Canada. So every time naman, uh, lag-, palagi siya nagchat-chat sa akin, no, pag may mga bagong video tayo. Uh, actually tuwang-tuwa nga siya dun sa Dayo series natin last uh, episode. At uh, gusto niya sanang bumili dun, no, uh, kaya lang uh, wala naman tayong maibigay dahil uh, uh, alam nyo naman na uh, kinukulang din sa manok yung pinuntahan natin. At uh, meron siyang ano kasi, no, meron siyang ma- maliit na farm sa Bacolod. So bali yung tao niya doon, uh, pinapunta niya dito no nakaraang fiestag. So namili sila ng mga ng mga pambreeding nila doon, no. At uh, next year yata ang uwi ni Mister Ron. So ayan, shoutout sa iyo Mister Ron uh, ng Montreal, Canada. Uh, good luck sa mga nabili mo sa fiestag, no. At sana ay uh, uh, maganda yung mga ilabas ng uh, magiging palahi mo. Bali ito ay uh, galing sa fiestag. Pina, uh, pinadala lang, pinadala lang, pinadala lang, <laughs> pinadala lang nung uh, tao niya dito sa amin, no. Pinalalamove na lang from uh, sa tingin ko sa ano yata yun, sa S M X yata yung fiestag. Uh, dapat pupunta rin tayo doon, kaso nga lang uh, hindi na tayo nakapunta dahil ang schedule ng Dayo series natin is yung Friday at nabisi rin tayo nung uh, Saturday, Sunday, no. So ayun, uh, pinalalamove din, pinalalamove lang to dito at uh, Ang bloodline nito is sweater Boston na baby pullet uh, from Taxman Game Farm, no. So ayun ang sabi sa akin ng uh, tao ni Mister Ron, at pati si Mister Ron, uh, yun din sabi sa akin, uh, galing daw po to kay uh, Taxman Game Farm. Doon nila na doon nila na-acquire. So dahil sa tuwa ni Mister Ron sa mga ginagawa natin video, uh, pinadala niya tayo ng isang uh, ayan, sweater Boston na pangmalakasan, no. Diretso-diretso yung buntot. So yun, no, uh, naikwento ko lang sa inyo at uh, maraming maraming salamat po Mister Ron ng Montreal, Canada. Palagi ka po mag-ingat dyan. At syempre pag nagtagumpay tayo dito sa mga palahi natin, uh, iba, syempre iba, ibabalik din natin yung kabaitan ni Mister Ron, no. So yun lang po, uh, in-update ko lang kayo sa ating mga sa ating manukan. At syempre sa mga susunod na episode, sana makapag-dayo series ulit tayo, no, para makabisit tayo sa iba't ibang farm dito sa Pilipinas. So yun lang po, uh, yun lang yung update dito sa ating manukan. Muli, ako po si Tilaok Pinas na nagsasabing, Tok Tok Tilaok, sabi ng manok.